So, hi guys! Magluluto siya ang chef ngayon ng anak ko. Magluluto siya ng kanyang menu. Chicken spaghetti a la Chris. <laughs> We'll see. We'll see. Masarap yun din magluto yan. So today, ihanda ko lahat ng kakailanganin niya. He needs the tomato. He needs the chicken, garlic, parmigiano. And what else? Niluluto ko na yung spaghetti. So, we will try ang kanyang food. I mean, hindi siya chicken pala, chicken breast. Puten. Puten? What is puten?
Turkey.
Turkey? Oh, turkey chicken. <laughs> Turkey meat. Okay guys, I am the sous chef. Let's go. My chef is waiting. Maghiwa tayo ng mga bawang. Ganito ang hiwa. Italian style. You see? Ganito karami. And now the tomato. Cherry tomato. We cut only in half. So, ayan, ready na. Nagpainit na siya ng mantika sa kawali at nilagay niya na yung meat, turkey meat at ni-stir fry siya. Siya, <laughs> buyoy. Tapos, sinunod niya yung bawang, si stir fry. Eto, nilagay niya na lahat ng mga ingredients niya dyan na hindi ko pa nakikita, kaya huli ko na na-videohan. So, ayan naman yung mga Kräuter na ginamit niya. Meron din siyang ginamit dito na, eto naman yung chili garlic na homemade. Gawa ng asawa ko. So, nilagyan din niya. Mahilig sa maanghang tong anak ko eh. So, salt and pepper din ang nilagay niya. So, ano pa ba yung, meron din pa siyang ingredients para sa, oh, eto. Sinunod naman na niya pala yung spaghetti naluto na. So, mekos-mekos, mekos-mekos yan. So, eto, meron siyang dinala, binili niya kung saang lupalop ng Germany. <laughs> Ano yan eh, spices para sa spaghetti. Al olio ba yon? <laughs> Hindi ko alam. Basta, ganun na lang yon. So, kunwari, oh, service, di ba? Okay guys, titikman na natin ang gawa ni Chef. Ang dami niya nilagay, no? Akala ko konti lang yung <laughs> season niya. Spices niya. Woo! Ang sarap!
Yeah.
Pero maanghang. <laughs> Akin na to. Kukuha ka na lang ng plate.
Hm? Achso, ja.
Ha? Akin na to?
Ja.
Okay. Akin na to. Kain tayo. So, biruin nyo, isang kawali yan ng spaghetti. Kami lang kakain mag-ina niyan. Spaghetti ala Chris. Ang sarap.